Ayan mga kababayan, no, at sa ngayon nandito tayo sa burol ni tatay ulit at hintayin natin yung kamag-anak niya dahil kumain daw muna, no, isama natin doon sa munisipyo at syempre doon sa sementeryo para makapagpa-ready na tayo ng paglalagyan ni tatay, no. At intay-intayin lang po natin sila dahil kumain daw po. At abang-abang po mga kababayan sa mga panibagong update. God bless po. Ayan, at kasama natin si Mirose Vlog, syempre si Bakleleng ng taon, si Gilmar. Ayan, punta kami sa munisipyo sa civil register, no, para makapagpapirma na tayo ng ano ni tatay. Ng ano to, ng para sa gagamitin sa sementeryo, no. At abang na lang po tayo mamaya sa update ulit. And God bless po mga kababayan. Ayan, at sa ngayon nandito naman kami sa sementeryo, no, para ano, sa opisina. Ayan, para bayaran yung ano, yung para sa libingan ni tatay. Kasama natin si Rose Vlog. Ayun sila Homeless Hero, so si Ayan at si Ashley, no. At ayan po, bayaran po muna namin mga kababayan, no, para si tatay mailibing na sa twenty-five. Ayan, God bless po mga kababayan. Ayan, may pabulaklak si Ate Sarah, oh, kay tatay. Binili mo, Ate Sarah?
Oo.
Galing ah.
Tinda ako ng gabi. Ano lang ito?
Nagtinda siya ng gabi para makabili ng bulaklak.
Aga ako nagising eh.
Oh, binilan ka pa ni Ate Sarah ng bulaklak. Tay, love na love ka ni Ate Sarah, oh. Ba't di mo tinanggalan ng plastic, Ate Sarah?
Oo nga eh, tanggalin pangit pagka naka-plastic eh.
Oo, pangit pag walang, ano, ay pag naka-plastic.
Oo, para makita talaga ng taong fresh na fresh.
Mm-mm, oh. Fresh na fresh ang bulaklak ni tatay. Ang ganda. Diba talagang tinuring na niya tatay na ano ah.
Ganap ako ng ano, ng pagdadalan ko ng gabi para ano.
Talagang tinuring na natin Sarah si tatay na kamag-anak ah. Oh, ito lang po kasi yung bulaklak ni tatay sa ngayon, oh, yung pinadala galing sa munisipyo.
Ha?
Mm.
Ito ang dapat sa taas eh.
Sa taas yung mal- malaki.
Hmm.
Ayun, ang ganda oh.
Wala eh, kung, kung ano pa nga lang, Rosa na ang bibilin ko kung malaki yung benta ko eh, wala eh.
Talagang nag uh, at least kahit paano meron, 'di ba? Kahit maliit lang kinita mo, mayroon ka paling ano, nabili, may pasalubong kay tatay si Ate Sarah. Mm. Bali kagagaling lang namin sa ano eh, munisipyo ni Sarah, nagkuha kami ng ano. Ay nagpapirma kami ng certificate, tas punta kami sa munisipyo. Kaya lang sa twenty-five, kaya lang wala pa, wala pang ano, wala pang paglibingan kasi yung ni-request ni Kap, aalamin pa kung saan banda yun.
Eksakto ng ano, ano na nito? Ah, twenty-five talaga. Eight talaga. Ah.
Kasi pag yung medyo mababa yung paglibingan ni tatay, masyadong mahal.
Oo.
twelve thousand daw. Mm, ganda na, oh, ganda ng bulaklak ni tatay. Oh, at alam ko tay, kung nasan ka man ngayon, alam kong masaya ka dahil kahit papano, talagang may mga tao na nagpahalaga at nagmahal sa'yo. Oh, tulad ni Ate Sarah, kahit di mo kaano-ano, oh.
Ang layo, Pacita, oh. Nilakad ko kasi eksakto eh.
Ang galing Pacita pala to eh. Oh, sa Pacita niya pa binili yung bulaklak, oh.
Kaninang umaga, ang tinda ko. Tapos nga po, ang binalikan ko na ano, eksakto, hindi ako nakatawad. Naglakad na lang ako.
Mm, bali ang pinagkakakitaan mo talaga, Ate Sarah, paggagabi, di ba? Oh.
Ayun, kanina, dalawang bundle na ano, Bumili ako.
Kadalasan, magkano ba ang kinikita mo sa paggagabi?
Pagka marami, five hundred. Pagka yung naglalako lang, three hundred.
Pero yung five hundred nyo na yun, pang ilang araw yung budget yun?
Dalawa kasi mga tigte thirty baon eh, high school tsaka ano elementary eh.
Mm, kasi may mga anak si Ate Sarah nag-aaral, no?
May grade twelve po ako eh.
Oo, at maraming nagre-request na i ano rin daw namin, kumbaga i i-video rin daw namin or ipalabas din namin yung kwento ng buhay mo, Ate Sarah. O, sige, kalibing na si tatay, no? At para malaman din ng mga tao kung ano yung talagang totoong kwento ng buhay ni Ate Sarah sa kabila ng pagsasakripisyo niya sa pagbabantay at paglilinis kay tatay. At alam ko na maantig kayo sa kwento ng buhay niya. At sigurong lahat din tayo ay mapapaluha sa kwento ng buhay ni Ate Sarah, no? At talagang nagpapasalamat kami dahil andiyan si Ate Sarah kahit papano katuwang natin sa paglilinis kay tatay. At yun nga, sa mga butihin nating mga followers, maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala at pagsubaybay sa bawat kwento ng buhay ng mga taong tinutulungan namin. And more blessings po sa inyo and God bless po sa inyong lahat, mga kababayan.